Hindi na talaga nakipagbalikan pa si Princess dito sa kay Xavier kahit sa pagmamakaawa niya sa kay Princess na mas pipiliin ni Princess ang mama niya Divina kaysa kay Xavier. Si Libby naman ay binantayan si Princess at sinisisi na sinisira ang relasyon nila ni Xavier at sa galit ay sinaktan niya ulit si Princess. Pero hindi rin patatalo si Princess na napagod na rin sa pakikipag-away kay Libby. At sinabihan si Libby na hindi niya kasalanan kung lapit pa rin ang lapit si Xavier sa kay Princess. At lalong hindi kasalanan daw ni Princess kung itong si Libby ay hindi kayang mahalin ni Xavier. Sinabi rin ni Princess na imbes na awayin siya ni Libby ay si Xavier ang pagsabihan nito na wag lapit ng lapit sa kanya at pagtuunan na lamang ni Libby ay kung paano mapaibig ulit itong si Xavier. Samantala doon naman sa kay Sharlene ay nagmamakaawa sa abogado na tanggalan siya ng tali para makakain at gutom na gutom na siya. Naawa naman si Adrian at kanya itong hinubaran ng tali at ibinigay ang dalang pagkain. Unang dampot ni Sharlene ay ang kubyertos na tinidor at sinaksak ito sa abogado. Duguan si Adrian sa tagiliran na nakabaon pa ang tinidor. Na agad umalis itong si Sharlene na balak tumakas pero naabutan siya ni Adrian at lalo lamang nasaktan habang si Mimi ay nagwo-worry na rin sa kanyang ate na hindi pa rin ito umuwi at lalong hindi sinasagot ang kanyang mga tawag. Habang si Sharlene ay pinipilit na sagutin ang telepono pero sinipa ito ni Adrian ang kanyang telepono para hindi masagot at walang makakaalam kung nasaan si Sharlene at hindi na makakatakas pa. Ubod lakas naman na tinuhod ni Sharlene si Adrian at sinipa at swerte na nabuksan ang rehas na bakal at mabilis na tumakbo papalabas ng bahay at humabol na rin si Adrian. Hindi napansin ng abogado ang humaharurot na sasakyan kaya siya nasagasaan. Napalingon si Sharlene sa abogado at naawa sa sinapit na duguan ang ulo. Bumaba ang driver na walang iba si Divina. Lalong natakot si Sharlene na alam niya kung hindi siya tatakbo ay papatayin siya ni Divina. Agad pumasok si Sharlene sa bakanting lote na sinundan naman siya ni Divina bitbit ang baril. Samantala, pinipilit ni Lailani na makalakad na. Pagdating ng biyenan ay kinausap ito na lumapit na sila kay Sharlene. Agad namang tinawagan nila ang numero ni Sharlene at nakausap nila si Sharlene. At sinabi ni Lailani na si Divina ang may kasalanan at si Adrian ay kasabwat na rin ni Divina. Sinabi rin ni Sharlene na nasa panganib ang kanyang buhay at gusto siyang patayin ni Divina. Agad ibinigay ni Sharlene ang address pero nahuli na rin ni Divina itong si Sharlene at inagaw ang telepono na hindi na maabutan siyang buhay umano ng gustong tumulong sa kanya. At inamin ni Divina na siya rin ang pumatay kay Dado at gawin niya rin ito sa kay Sharlene na palabasin na heart attack ang nangyari. Naglaban ang dalawa at nag-agawan ng baril hanggang sa nakatakas ulit si Sharlene pansamantala sa kamay ni Divina.
Magtatagumpay kaya ang mga plano ni Divina na mailigpit ito si Sharlene? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.